So yun nga mga kamukbangers natin dyan. So magandang magandang gabi, araw, ano man yung oras na ito napapanood nyo. So ito naman tayo, ang ating trip na naman natin ngayon. Ay kakain naman tayo ulit dahil palagi nating update ang ating YouTube channel. So welcome sa ating YouTube channel. Ang video natin ngayon ay isang mm, barbecue na day. Day, barbecue yan day. May itlog na day. Para iba naman natin yung day, yung ano, yung uh, imumukbang natin day. Ay, at saka ito day, ay isang noodles yan day. Pancit canton day. Oh. At siyempre day, hindi mawala yung sausawan. Oh. Okay, so at meron din tayo panulak, siyempre tubig. So bago tayo magmukbang, ako, pag ako kasi pag namukbang, inom muna ako ng tubig. So, mag-i-intro pa ba ako? Yeah, intro! So, yan nga, ay tayo nagbabalik. So, ito na natin kanin. Sumukbang na naman tayo. Teka, parang wala yatang kutsara. Higupin ko na lang. Kanin, tapos kanin na kinulo sa uling. Kasi wala, wala na kaming gas. <laughs> Mahal kasing gas dito, nasa isang libo na mahigit. Pag dito talaga sa Maynila, dito sa Luzon talaga, ang mamahal ng mga bilhin dito. Hindi tulad sa amin nga free lang lahat, wala kami babayaran. Kaya kasi kahoy lang. <laughs> Oh, ito yung ating ulam. So itong kanin. So shout out sa inyong lahat at tayo'y kakain na. Okay, right. Okay, huwag kayong mag-alala dahil naghuhugas naman ako ng kamay. So happy seventeen subscribers. So okay na sa akin yan. Ah, uh, di kasi ako nag-sub to sub die. Kasi masama yan die. Lagi na mabawasan ni Lolo. Hindi naman ako magmamadali sa maangat. At naniwala din ako na balang araw ay tataas-tataas din. Okay? Sarap magkamay. Pag-thumbnail. Okay. Thumbnail na yun. Ang gusto ko dito, taba. Mm. Sarap. Sarap ang hapunan.
Kailan na lang. Nasa kwarto ako. So, kakain kasi nanonood kasi ako ng balita. <clears throat> Sa kwarto. May sarili akong T V na panalunan ko sa bunutan. Sa Christmas party. Barbecue pala yan, barbecue. Pancit canton. Saka itlog. Hmm. Itlog din dahil. Sarap ng suka. Hmm. Hmm. Sarap. Kanina nag-video video pa ako. Pagkatapos ako mag-video okay. Ay, pag-usag. Ayun. Ito, magmukbang. Kung tayo ay isang small YouTuber, sa mga nagbabalak na nag mag-YouTube, depende sa inyo kung gusto, anong gusto niyo mag-content. Kunwari, mga prankster kayo, prankster din. Tulad, tulad to, yung content ko ngayon, dalawang bagay. Dalawa. Pwede ako magro-road trip pag may magra-ride kami. At ito, kain. Kasi ako naman mag-isa, ako lang nagsusuporta sa channel nito.
Basta ano nang gagawin nyo? Wala tayong maubos ko ah, kasi pansit, itlog, tapos barbecue. Ano kayo itawag ko dito sa title nito? Ano kayo pamagat sa ano ito? Sayang. Ito na may magsuporta sa ating channel. Bagong YouTube ko na kasi to. Kasi yung isang account ko, daming valuation. Ah, uh, iba-iba kasi mga video. Nagnakaw ako ng mga video. Video ng pa, ni Manny Pacquiao, ayun. Na ano, na valuation siya na hindi na ano, hindi siya na active ni ni Lolo, ni Lolo YouTube. Hindi siyang na-monetize, na unmonetize. Sayang, nasa tatlong libo. Hindi ko alam kung paano sa tanggalin yung monetize, pero yun, sayang, nasa tatlong libo yun. Dahil, dahil nga dun sa video ni Pacquiao, naging tatlong libo siya. Kaya lang, karoon ako ng ano, violation. Nga doon, galing nga daw sa nakaw. <laughs> Ngayon yung channel ko, bago yung channel ko, binura ko na. Sayang din nun. Baka ito, taas ko. Sana naman magtulungan tayo. Dami kong mga account, mga YouTube. Pero ito lang channel na seryosohan ko. Nakakabusog pa pag soft drinks, no? Gracia.
Busog na ako guys. Dahil pancit canton. Pancit canton na ako. Ulam ko saka itlog. Barbecue. Doon kina ate. Kasi negosyo talaga si ate. Nag, nag-ihaw-ihaw pa siya na ate. Umaga nag-itiri. Ng gabi nag-ihaw-ihaw. Negosyante. Ang busog na ako. Hindi ko na, busog na ako. Kumain kasi ako kaninang hapon. Ang kinain ko kaninang hapon, banana cue. Yung naglalako. twenty pesos dahil. So hanggang dito na lang ating video. So maraming salamat po. Sana may napanood dito hanggang dulo. So huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-subscribe at comment sa ating video ngayon. Kung ikaw man ay isang vlogger nagbabalak magbablogs at small YouTuber katulad ko, so mag-comment ka lang dyan, panoorin mo itong video na to, kahit limang minuto, tatlong minuto, okay na. So, <clears throat> mag-iwan lang ng bakas, hashtag alam mo na Lods, para ako naman pupunta sa bahay mo at panoorin ko yung mga video mo. Okay, right? Okay ba tayo dyan? Alright. So, see you next vlog, mga kuys, mga ka-viewers, mga kamukbang. Thank you. Bye-bye! Busog na ako.